Alin? Parang Ari kay mag-aano, mag-aahon muna. Ng dalawa-dalawa. What's up mga kaisan? Mga kaisan, tinanghali tayo at tayo nagpa-check up muna. Sa ubo po. Ay, talagang ako nadali ay. Akala mo ako'y nagsing-along magdamag ay. Ah, mga kaisan, kasaka lang din natin. Humakot din tayo ng ipot. Tayo po ay nagpapaano na ngayon ng ano? Ng tatamnan ng sili. Bibisitahin po natin sila dun. Ay sabi ng doktor, pahinga daw po muna ako kahit 2 araw. Ay di sisilip-silipin lang natin sila doon. Ah, mga kaisan, nandun yung ulbo na malaki. Ay nasipsip naman na rin, kaya lang ay mahalos sa 5 oras po bago maano. Papakita ko po sa iyo yung ulbo. Marami pong ulbo. Hiwa-hiwalay, ulbo. Hindi ako malaglag din eh.
Oh, buka na magtsinilas. Yun, ito yung ulbok. Oh, yun. Yung meron na bula-bula.
Are po ay ano, huhukayin pa po ito ng mga malalim pa. Mga 20 feet to 30. Basta malalim mga kainsan. Wala naman trabaho yung naghuhukay hindi. Ayan mga kainsan oh. <coughs> Yan. Ito yung ating tubong ano. Ah, may palaka. Ayan oh, mga kaisan, ulbo. Yan, ang dami pong ganyan. Ulbo po yan. Ayan. Laki po. Balong po yan. Tapos, marami. Yung isa dito, ito. Ito po ang pinakamalaki. Na ano lang siya. Hindi po siya makakaya. Napupuno agad. Meron pa po dito isa eh. Ayun oh. Yan, nasirit po oh. Ayan, kita ba ninyo? Yan. <laughs> Oh.
Natulog kita na.
Ito malaki. Hindi ko makita na yung pinakamalaki dito eh.
Yan na nga, diyan.
Ito po, pinakamalaki po ito.
Yan yung nabula, paibabaw.
Nabula. Ito po yung mga sa ano lang oh. Laki po. Malaki na yan. Hmm? Grabe oh. Hmm?
Yun, oh, dito siya lumabas oh. Pilit lalabas talaga siya eh. Laki. Ah, mga kaisan. Tayo po muna ay hindi magtatrabaho ngayon. Pero ito ang problema ko taon-taon mga kaisan. Ubo sipon. Pero okay na yan. 2 days, wala na. Ihahatid ko lang itong gasolina at saka langis. At tayo po ay nagpapaobra doon. Bale, alas 10:30 na ngayon. Tanghali na. Eh, ako naman hindi pumapakali sa bahay. Baka maghapon nakahiga. Ah. Ay, asap mo ako'y malulug uy. Oh. May pa din eh. Kahit hindi mo na magtrabaho, hindi ko iuling-uli. Uli ng kaunti, upo. Yan, tayo po'y binubuksan na po natin yung malawak na silihan. Na doon po, may nagmumotor po yung ating dalawang kaibigan. Nagano ka, utol?
Tabon.
Ang tinabunan mo?
Sili.
Ah, yari na. Pauwi ka na ba o mamaya maya?
Mamaya.
Yan, mga kaisan. Si Alan po at saka si Elmer. Pati kaputi, inuubo.
Ako nga sinipon din eh.
Ha?
Gawa ata ang panahon.
Panahon, utoy.
Ako sinipon din eh.
Sa bayan ay puro inuubot sipon ay. Pati mga kapitbahay eh. Yan, ang ganda ng lupa, utoy.
Ah, buya pang buya so.
Buyaso ay ano.
Gara ng palahi.
Ha?
Ang gandang palahi.
Ito naman utoy, kahit mababaw lang ang pala, no?
Lalagyan din natin plastic.
Oo, para di masyadong damuhin, utoy.
Dapat maliit-liit ang plastic na irasal ano.
Pagkagara. Ha?
Maliit-liit.
Oo.
Para ang gagamasin na ba yung bangbang, hindi na yung tagiliran.
Para sa club. Malawak din pala, no, utoy.
Ah,
Lumod ang 1,000 kahit pati sa kabila, no?
hindi. Okay, ba? Ay, yung balagbag lang ay ayos na.
Oo. Ang ganda po ng lupa. Itim na itim. <coughs> 2,000 sili po ang target natin. Hindi na eh.
Naging buyaso ano, Toy?
Oo.
Buyasong buyaso ay.
Durog na durog pati ang lupa. Parang yan ang gandang mapita ng pitsay eh, ano.
Pichay mustasa ano?
Oo.
Parang yung ganda eh.
Taba pa pati ang lupa, kulay itim pa eh.
Taba. Dahil para namang ipot yan ay.
Hmm. Ang binalagbag mo na.
Oo.
Lalo nga nung umaga.
Kasi ayun.
Durog na durog.
Ah, ang gara. May binhi ng upo oh. Tatanim din po tayo ng upo. Ay, tuyo na. Toy! Kanino aray? Kanino? Iyo ba? Iyo. Kanino aray?
Ay!
Kanino? Ah, wala ba? Ah, mga kasan, bibinhiin natin dalawang upo. Hindi pa nga pala natin haharvest yan, no? Tilapia po at saka dalag hito.
Ang daming bunga ng papaya mo ah.
Dami.
Ari na yung teenager.
<coughs> Papahinugin ko ito eh.
Ah, papay na ito. Pare ko yung kakapal ng laman ng ano niya.
Ah, laman utoy. May parang nahihinog na eh.
Ang ganda no.
Ay, ang ganda pala niyan.
Dahil bunga.
Pupunin ko yung Eduardo.
Ang ganan.
Yung bote niyugan. Pwede yun ano.
Oo, ang taba din ng lupa doon sa tagilid doon.
Siya nga, ay sayang ang ano utoy.
Oo.
Kaysa masayang ba? Tatam na lang ng kabang papaya. Taba ng lupa ano.
Mataba.
Yung galing sa gubatan, mapapaganon.
Oo. Ang dahil pa ganun ah. Lagi pati namin natatabas yun. Ang taba ng lupa doon.
Sayang.
Ah, may isang daang puno kang ganun ah.
Oo.
Ano na.
Nakakatuwa nga. Nakakalibang ay oh. Ah, pagkakapal-kapal pati oh. Eh. Kaya ako'y tuwa sa gana rin papaya tamo.
Pagkalalaki. May binhi pa ng upo mga kaisan, no? Magagamit din natin to. Ay! Maangot, walang Diyo. Islik ay. Bulok. Pahinga muna tayo mga kaisan ngayon, pahinga. Habang nag-uuli. Bukas ay madaling araw ay harvest na naman ng talong. Baka po yun nasa 600 kilos na. Hanap po tayo ng binhi. Wala na.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan.
Yan mga kaisan. Yari na po rin kabaak. Doon naman po sa tayo sa baba ng kubo. Yan. Ano Milky? Ano? Yan. Iirasin na po namin ito bukas pag hindi sa makalwa. Ay putra, walang Diyo. Pipiesta nga pala. Sa lugar namin. Happy fiesta po. Siya nga pala. Yan, lilipat na po doon sa kabila oh. Ah, pagkakuwitib naman. Walang Diyo. Kinuwitib yung bag ko eh. Ay ano kaya eh. Aring kuwitib na rin mga babae. Hanggang sa singit ko eh. Ang dami. Pero ang ganda ng pechay at mustasa ano po. Quality. Ah, mga kaisan. Lilipat po doon sa kabila. Doon. Doon sa taas po. Sili din po itatanim natin doon mga kaisan. Gawa ng sobrang mahal po ng sili. Kaya ako'y nagwa 150, 120 po ang kilo ay. Ay di pag sinurte tayo ng kaunti ay ayos. Sana naman tayo swertehin. Medyo mag-uulanan eh. Pero ayos lang. Ganun lang talaga. Naaral na din naman natin yung sili noon. Meron na rin tayong pang ano, para sa lapnos, para sa mga fungicide, para kaya nagpalawak na po ako. Naaral na rin po natin yan. Kasabay po ng talong. Yun nga, lagi ko sabi sa inyo mga kaisan, bago ka magtanim ng malawak, aral muna. Self-study mga kaisan. Gawa ng mas maganda kasi kayo ang makakadiscover kung paano ito pagandahin. Pwede ka magtanong sa iba pero mas maganda ikaw yung makakadiscover. Ito sabi ko kinakambal kay Utol Ace. Tamnan din niya ito ng mga papaya oh. Sayang oh. Hanggang doon sa paikot oh. Kaya sayang ang space.
Papaya po. Eh, katsa pa din yan kahit 10 papaya eh. Oh. Padadaanan nga pala natin natin dalawa sa bahay. May dilata dun. Mamaya, pabibigay ko kay nanay. Galing pong Amerika. May mga dilata nga pala utoy dun. Dilata.
Kailangan daw ito kasama.
Ah, bigyan ba kayo? Kanina.
Opo.
Ah. Yan, ari, silihan din po ari. Sili. Yan, ang pula ka na utoy.
Ay, nabaw. Pagka...
Siya nga. Pag nadali ninyo, umuwi na kayo utoy. Ako, madali kaya agad utoy.
Ay, tapos ito ang hapon.
Malawak din yan, oh.
Agat na kami. Agat na kami. 10:35 lang.
Uwian na ninyo. Bukas na uli.
Kasi mamumuti ulit.
Malawak din pala, ano. Maganda pagtuwid.
Oo. Mapaparehas ay.
Oo.
Iitan sukat.
Kailangan yung mga babae ang mamumuti, babae.
Ang sili, sa sili.
Oo ah. Kukuha tayo ng mga mamumuti babae, yung mga walang trabaho ba?
Oo. Dami diyan.
Mainip yan eh, mainip. Mga upyasin na eh.
Nga kung may mamutiwari ko na sili, ano.
Babae.
Yan liliit ay, ano.
Yung mga nanay na walang ano ba utoy?
Walang gawa.
Walang gawain. Pamumuti. Tatoy, pare na utoy. Uy. Pag nadali agad ninyo, umuwi na agad kayo utoy. Bukas na uli. Sige utoy. Yan, umuna na tayo mga kainsan. At pahipahinga naman po. Ay sabi ko pag natapos agad ay umuwi na. Mapagod yung ganun po. Aba. Tsaka pinag-usapan namin po ni Mrs. Lahat ng magiging regular sa amin, ikukuha namin ng ano, SS. Eh kami mag-asawa meron na po. Para at least pagtanda nila, meron silang ano.
Dagdag tulong din yung mga kainsan. Si nanay at tatay, meron na naman din po yun. May SS na rin po. At least kahit pag tumanda, may ano po. May parang balak ni Mrs. Ngayon bago mag-December, ikukuha yung dalawa. Para, alam mo yun mga kaisan, yung tumatagal yung panahon, tapos ka na palang maghulog. Ah, ay si Cham Cham pala. Sinama ni Utol. Cham Cham! How are you? Cham Cham! Napiyok ako ah. <coughs> Cham Cham! Come! Come! Pinasyal ko kanina yun ah. Doon sa palayan. Oh, gusto ilulusong sa tubig.
Nakalabas na pala.
Sino? Oh, kanina. Cham Cham! Come!
Lulublob sa tubig.
Nalublob yan, nasisid. Yan ay gusto lagi lalangoy. Come! Come! Dali! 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 Kumusta na ikaw? Ah, ah! Madumi! Hika lang! Sit! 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 Yan! Sit! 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 Yan! Sit! Yan! Sit! Sit! Yan. Tatapong hapo ka. Go! Go!
Naliligo. Tapos, pinasyal ko, kala ko hindi pa nakapasyal.
Hindi pressure ko. Ito ipapasyal ko tuwing maga. O, ito baka nandadali ito yan.
Tumaba talaga na ito. Tumaba.
Pag hindi kilala.
Tumaba na.
Cham cham. Shh. Behave.
Tumaba.
Behave. Huwag mo ilalapit sa tao, saka sa bata.
Ay, patay.
Hindi mo sinipatay yung manok ko ay.
Ah! Ay, isa!
Oo.
Alin?
Ay, yung manok, malaki. Nanlalapa nga yan, iba. Hindi kagaya ng Tagalog utol.
Bantay. Eh.
Aba, lapa. Yan mga kaisan. Baka po ako yung pipitas ng papaya mamaya. Itutulong ko si Nakambal. Dahil pong papaya eh. Kay tatay po. Pag hindi, sinakambal ang papaya, pitasin ko. Yan ang gusto niyan. Makitubig yan, utol.
Ito.
Wow, gusto lagi tubig yan. Nasisid. Aqua bendita ata yan ah. Eh, mahilig sa tubig utol. Gusto eh.
Hindi takot ano.
Ah, ah. Simula bata utol. Oo, gusto lagi tubig.
Tama.
Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Bye-bye po.